Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano gumawa or mag-create ng PayPal account. So may nag-message po sa akin, sabi pa niya, "Ma'am, may tanong ako. Monetize na ako sa Tala pero wala akong bank account. Pwede ba sa PayPal? Pero hindi ko alam paano gumawa ng PayPal account." So ito po ang sagot ko sa kanyang katanungan. So madali lang naman gumawa ng PayPal account. So merong dalawang paraan kung paano. Una, pwede tayo mag-install ng PayPal app. Search lang po natin dito sa Play Store. Pangalawa, pwede din i-browse sa website sa Google Chrome. Search lang natin ang w w w dot paypal dot com. So ayan, magsimula na po tayo sa paggawa o pag-create ng PayPal account. Take note, kapag nag-fill up po tayo ay make sure nga tingnan nating mabuti kung tama ba ang ating mga info o details. So una, select po natin ang PayPal app. So ito po ang makikita natin, sign in now. Select po natin ang sign in now. Then next, select ang personal account. Then select natin ang arrow at ito po ang lumabas. Piliin po natin ang I'm not sure. Then pindutin ang next sa baba. Sign up for PayPal. So ilagay po natin ang ating email address. Select natin ang next. Then select confirm. Then next, phone number. Ilagay natin ang ating tamang phone number. Next sa baba. So meron po tayong ma-receive nga code. Then next, create a password. Gumawa po tayo ng password. Then select next sa baba. Personal info. Ilagay natin ang kumpletong pangalan. Then select next sa baba. Additional info. Select natin ang arrow at hanapin ang country kung saan tayo. Then select arrow. Then select national I D. So sa akin, ang ginagamit ko po ay T I N I D number. Then ilagay natin ang ating I D number sa I D nga ginagamit natin. Then date of birth.
Then select next. Your address kung saan tayo nakatira. So i-check lang po natin itong dalawang box. Then select natin itong nasa baba, agree and create account. So ayan, meron na po tayong PayPal account. So makikita na po natin na meron tayong uh, zero balance dahil bago pa lang yung PayPal na ating ginagawa. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.